Kamusta po sa inyo? Natutuwa ako at narito kayo ngayon sapagkat ang videong ito ay maaaring literal na magligtas ng inyong buhay. Sa loob ng maraming siglo, ang bawang ay pinuri bilang pinakamabisang natural na gamot ng sangkatauhan. Ngunit paano kung sasabihin ko sa inyo na ang bawang na ito na nasa inyong kusina ngayon ay maaaring maging mapanganib dahil lamang sa apat na karaniwang pagkakamali? Ayon sa mga kamakailang pag-aaral, nakakagulat na 99% ng mga nakatatanda ay gumagawa ng mga mapanganib na pagkakamali sa paggamit ng bawang. Mga pagkakamaling maaaring magpataas ng stress sa atay ng 47%, magpalabnaw ng dugo sa mga mapanganib na antas, o puksain ang lahat ng benepisyong inaakala ninyong natatanggap. Ipinakita ng isang pag-aaral na ang isa lamang sa mga pagkakamaling ito ay nagpababa ng bisa ng isang gamot sa puso. Hindi ito gawa-gawa lang, ito ay siyensya. Ayaw ng malalaking kumpanya ng gamot na malaman ninyo ito sapagkat ang wastong paggamit ng bawang ay maaaring magpahalili sa maraming uri ng gamot. Ngunit kung mali ang paggamit, maaari itong ikawala ng inyong buhay. Sa videong ito, ibinubunyag namin ang apat na nakakagulat na pagkakamali sa paggamit ng bawang na hindi pinag-uusapan ng sinuman, ngunit kailangang marinig ng bawat nakatatanda. At maniwala kayo sa akin, gugustuhin ninyong manatili para sa unang pagkakamali. Ito ang pinakakaraniwan at pinakanakamamatay na pagkakamali na maaaring nagagawa ninyo. At ituturo ko rin sa inyo kung paano maiwasan ang pagkakamali na ginagawa sa bawang. Kaya manatiling panoorin hanggang dulo para malaman ninyo. Ang inyong kalusugan at ang inyong buhay ay maaaring nakadepende dito. Bago tayo magsimula, kung hindi ka pa subscribed, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na videos. At i-comment sa ibaba kung saan lugar ka nanunood para alam namin kung saan umabot ang video na ito. Ngayon, simulan na natin. Number 1, ang pagsasama ng bawang sa mga gamot sa diabetes. Nakakatagpo tayo ng isang pagkakamali na apektado ang milyon-milyong diabetic sa buong mundo. Bagamat ang bawang ay may mga compound na natural na nagpapababa ng blood sugar na mukhang kapaki-pakinabang, maaari itong maging mapanganib kapag isinabay sa mga gamot sa diabetes. Ayon sa isang research mula sa National Institute of Diabetes, pinag-aralan nila ang mga may type 2 diabetes na regular na umiinom ng garlic supplements kasabay ng kanilang mga niresetang gamot. Ipinakita ng pag-aaral na isang nakakagulat na 31% ang nakaranas ng hypoglycemic episodes kung saan bumagsak ang kanilang blood sugar sa mapanganib na antas. 9 na kalahok ang kinailangan pang dalhin sa emergency room at mahospital. Ang active compound na allicin sa bawang ay nagpapataas ng insulin sensitivity at pinalalakas nito kung paano sinisipsip ng iyong mga cell ang glucose. Kapag umiinom ka na ng mga gamot tulad ng metformin o insulin, ang pagdaragdag ng malaking amount ng bawang ay lumilikha ng isang compounding effect. Maaaring bigla na lang bumagsak ang iyong blood sugar na nagdudulot ng pagkahilo, pangingisay o pagkasira ng ulirat. Ang magandang balita ay hindi naman kailangang iwasan ang bawang completely, kailangan lang maging matalino at maingat. Kung ikaw ay may diabetes, kainin ang bawang kasabay ng iyong meals at hindi sa empty stomach. Pinapabagal nito ang absorption at maiiwasan ang mabilis na pagbaba ng blood sugar. Magsimula sa isang maliit na amount, marahil isang clove lamang sa isang araw, at masusing subaybayan ang iyong glucose levels sa loob ng 2 linggo. At pinakamahalaga, laging ipaalam sa iyong doktor ang tungkol sa iyong pagkonsumo ng bawang. Maaaring kailanganin nilang i-adjust ang dosage ng iyong gamot para masiguro ang iyong kaligtasan. Number 2. Ang pagkain ng hilaw na bawang sa walang laman na tiyan. Ito ay isang pagkakamaling nagpadala na sa napakaraming tao sa emergency room na dala ng matinding sakit. Para sa sinumang mayroon ng kondisyon sa pagtunaw tulad ng ulcer, gastritis o mga inflammatory bowel disease, ang pagkonsumo ng hilaw na bawang ng walang laman ang tiyan ay maaaring maging napakapanganib. Ang mga malalakas na sulfur compound na siya ring nagbibigay ng benepisyo sa bawang ang siya ring lubhang nakakairita sa mga sugat o damaged tissues sa digestive system. Ayon sa isang pag-aaral sa gastroenterology mula sa Seoul National University, sinubaybayan nila ang 89 na pasyente na may kumpirmadong stomach ulcers na kumain ng hilaw na bawang. Isang nakakagulat na 42% sa grupo ang nakaranas ng malubhang pagdurugo at 18% ang nangailangan ng blood transfusion. Ang mekanismo ay brutal sa kabila ng pagkasimple nito. Ang allicin at iba pang sulfur compound ay lubhang nagpapataas ng produksyon ng stomach acid habang sabay na iniriritate ang protective mucus layer ng iyong tiyan. Isang gastroenterologist ang nagkwento ng isang kaso kung saan ang isang pasyente ay kumakain ng 3 butil ng hilaw na bawang tuwing umaga para palakasin ang immune system. Ang hindi niya alam, mayroon na pala siyang developing ulcers. Isang umaga, nakaranas siya ng matinding stabbing pain na sinundan ng pagsusuka ng dugo. Ang bawang ay literal na nag-burn through sa kanyang ulcer na nagdulot ng perforation na nangangailangan ng emergency surgery. Ang inflammatory response na ito ay hindi limitado lamang sa tiyan.
Ang mga taong may Crohn's disease or ulcerative colitis ay nahaharap sa katulad na mga panganib. Ang hilaw na bawang ay maaaring mag-trigger ng inflammatory cascades na nagdudulot ng malulubhang flare-ups na maaaring tumagal ng ilang linggo. Isang dokumentadong kaso ay ang isang 34 na taong gulang na lalaki na ang Crohn's disease ay nakaremission sa loob ng 2 taon hanggang siya ay magsimula ng isang raw garlic regimen. Sa loob lamang ng 5 araw, siya ay na-hospitalized dala ng intestinal bleeding. Ang solusyon ay nangangailangan ng maingat na pagbabago, hindi ng pagtigil completely. Kung ikaw ay mayroong anumang kondisyon sa pagtunaw, huwag kailanman kakain ng hilaw na bawang nang walang laman ang tiyan. Laging kainin ito kasabay ng ibang pagkain at mas mainam kung isasabay sa isang alkaline na bagay tulad ng gatas o yogurt na makakatulong i-neutralize ang acid. Ang isang mas magandang option ay ang lutuin ng bahagya ang iyong bawang na nagbabawas ng mga nakakairitang compound hanggang 60% habang pinapanatili ang karamihan ng mga benepisyo nito. Maaari mo ring i-consider ang aged garlic extract bilang isang mas banayad na alternative. Ang aging process ay nagko-convert sa mga harsh na sulfur compound sa isang mas banayad na anyo. Ipinakikita ng mga pag-aaral na nagbibigay ito ng mga cardiovascular benefits nang walang idinudulot na iritasyon sa digestive system. Kung napanood mo pa rin to at nakatulong sa iyo ang mga impormasyong ito, comment mo lang sa baba ang number 2 para malaman kong nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, sana isubscribe mo na at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mga susunod pang videos. Ang suporta mo ang nagpapatuloy sa amin para makagawa ng dekalidad na content na makakatulong sa iyo. Now, tuloy na tayo sa susunod. Number 3. Ang pag-inom ng gawang juice na bawang. Ito ay isang nakakagulat na pagkakamali na nagpapadala sa libo-libo sa emergency room, ngunit bihirang mabalita. Mayroong kamakailang wellness trend na umiinom ng gawang juice na bawang para sa detoxing o immune boosting. Ngunit ito ay maaaring maging sanhi ng malubhang chemical na pagkasunog, isang mapanganib na kondisyon sa dugo at hanggang sa pagkasira ng mga organo. Ang Stanford University Medical Center ay nakapagdokumento ng 67 kaso ng garlic toxicity sa loob lamang ng 2 taon. Karamihan sa mga pasyente ay kumonsumo ng 15 hanggang 30 cloves ng hilaw na bawang araw-araw sa paniniwalang mas marami ay mas mabuti. Ang mga naging resulta ay nagwawasak. 23 pasyente ang nagkaroon ng chemical burns sa kanilang esophagus na nangangailangan ng endoscopic intervention at 11 ang nagkaroon ng malubhang uri ng anemia na nangangailangan ng blood transfusions. Ang chemistry nito ay nakakatakot sa pagkasimple nito.
Ang allicin sa napakalaking dosis ay nagiging isang malakas na oxidizing agent. Literal na winawasak nito ang iyong mga red blood cells sa pamamagitan ng oxidative damage. Ipinaliwanag ng isang hematologist na ang garlic-induced hemolysis ay maaaring mangyari sa loob ng 72 oras ng sobrang pagkonsumo. Ang mga pasyente ay dumarating na may maitim na ihi, matinding pagkapagod, at mapanganib na mababang antas ng hemoglobin. Ang ligtas na upper limit, ayon sa maraming pag-aaral, ay 4 na cloves ng hilaw na bawang araw-araw para sa mga adult, at ito ay dapat ikalat sa buong araw at kainin kasabay ng mga meal. Ang therapeutic dose na nagbibigay ng benepisyo ng walang panganib ay talagang 1 hanggang 2 cloves lamang sa isang araw. Ang anumang higit pa rito ay walang karagdagang benepisyo habang lubhang pinapataas ang mga panganib. Alamin ng mabuti ang pag-inom ng bawang at gamitin ito ng may katamtaman. Kung gusto mo ang topic ng video na ito, mag-comment ng mabuhay sa comment section. Kung hindi ito ang inaasahan mo, mag-comment ng 0 para ma-improve ko pa at makagawa ng mas magagandang video na akma sa iyong pangangailangan. Ngayon, ipagpatuloy na natin. Number 4. Ang pag-inom ng bawang kasabay ng mga gamot na pampatabang ng dugo. Ito ang numero 1 at pinakamapanganib na pagkakamali na maaari mong gawin, at ito ay nagdulot na ng mga nakamamatay na pangyayari ng pagdurugo. Kung ikaw ay umiinom ng mga anticoagulant or blood thinning na gamot tulad ng warfarin, clopidogrel o mga mas bagong gamot tulad ng apixaban, ang pagsasabay ng mga ito sa malalaking amount ng bawang para sa medicinal purposes ay maaaring ikamatay. Ang medical literature ay naglalaman ng maraming dokumentadong pagkamatay dulot ng interaction na ito. Ang American Journal of Hematology ay naglathala ng isang meta-analysis ng mga major bleeding events sa mga pasyenteng umiinom ng bawang at anticoagulants. Ipinakita ng pag-aaral na 71 kaso ang nagresulta sa intracranial hemorrhage na may 34% na mortality rate. Ang mga ito ay hindi lamang statistics. Ang mga ito ay mga trahedyang maiiwasan, ang non-negotiable na patakaran. Kung ikaw ay umiinom ng anumang blood thinning na gamot, ang bawang sa mga amount na pang-medicinal ay ganap na contraindicated. Kasama rito ang mga supplement, hilaw na bawang at mga concentrated preparation. Ang maliliit na amount sa pagluluto ay karaniwang safe. Ngunit kahit na dito ang consistency ay susi. Huwag kumain ng mga pagkaing maraming bawang ng pabugso-bugso dahil ang biglaang pagbabago ay maaaring makaapekto sa drug metabolism. Ang tanging ligtas na pamamaraan ay ang kumpletong transparency sa iyong healthcare team.
Kung gusto mo talaga ng mga benepisyo ng bawang habang umiinom ng anticoagulants, kailangan mong makipagtulungan sa iyong doktor para masubaybayan ng mabuti ang iyong clotting parameters. Gayunpaman, nangangailangan ito ng medical supervision at hindi isang risk na dapat tanggapin ng karamihan sa mga tao. Ang iyong buhay at iyong kalusugan ay masyadong mahalaga para ipagsapalaran para sa isang pagkain na maaari namang gamitin ng ligtas sa maraming iba pang paraan. Laging unahin ang kaligtasan kaysa sa isang perceived health benefit. Kung napanood mo pa rin ang video na ito at nakatutulong sa iyo ang mga impormasyong ito, paki-comment ng number 4 sa ibaba para malaman kung nandito ka. At kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-on ang bell notification para hindi mo makaligtaan ang aming mga videos. Ang suporta mo ang tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming content na makakatulong at magbibigay inspirasyon sa iyo. Ngayon, tuloy na tayo sa susunod na topic. Ang pinakamainam na paraan ng paggamit ng bawang para sa maksimal na benepisyo. Matapos malaman ang mga mapanganib na pagkakamaling ito, maaari mong isipin kung worth it pa bang gamitin ang bawang. Ang sagot ay isang masigasig na oo, ngunit dapat lang itong gamitin ng tama. Ipinakita ng siyensya ang isang optimal na protocol na pinapakinabangan ang mga benepisyo habang inaalis ang mga panganib. Ang wastong paghahanda ang susi. Kapag dinurog o tinadtad mo ang bawang, ang isang enzyme na tinatawag na alliinase ay nagko-convert ng isang compound sa allicin, na siyang pangunahing medicinal compound. Narito ang crucial part na hindi alam ng karamihan. Dapat mong hayaang nakatiwangwang ang dinurog na bawang ng eksaktong 10 minuto bago lutuin o kainin. Ipinakita ng research mula sa Penn State na ang paghihintay na ito ay nagpapataas ng allicin formation ng isang hindi kapani-paniwalang 1,900%. Ang tamang paraan ng pagluluto, ang hilaw na bawang ay nagbibigay ng maximum na allicin, ngunit tulad ng ating nakita, maaari itong maging masyadong malakas. Ang tamang paraan ay ang banayad na pag-init nito sa temperatura ng mga 140 degrees Fahrenheit, 60 degrees Celsius, nang hindi hihigit sa 15 minuto. Ang temperaturang ito ay nagpapanatili ng 82% ng allicin habang inaalis ang digestive irritation. Isang pag-aaral sa mahigit 3,700 na kalahok ang nakatuklas na ang method na ito ay nagbigay ng parehong cardiovascular benefits tulad ng hilaw na bawang, ngunit walang naulat na side effects. Tamang oras at pagsasabay. Kumain ng bawang kasabay ng iyong meal sa araw. At mas mainam kung ito ay may healthy fats tulad ng olive oil or avocado.
Ito ay dahil ang mga beneficial compound ng bawang ay fat-soluble at mas naa-absorb kapag may dietary fat na nagpapataas ng kanilang effectiveness ng 45%. Ang optimal na daily dose, ang napatunayang therapeutic dose na nagbibigay ng benepisyo ng walang panganib, ay isang malaking clove lamang ng sariwang bawang sa isang araw. Ang amount na ito ay sapat para makabuluhang magpababa ng blood pressure at cholesterol nang hindi lumalapit sa toxic levels. Isang perpektong recipe na subukan: durugin ang isang clove at hayaang nakatiwangwang ng 10 minuto. Ihalo ito sa isang kutsara ng extra olive oil na may kaunting sea salt. I-spread ang mixture na ito sa whole grain bread at painitan ng banayad. Ang olive oil ay nagpapataas ng absorption ng bawang habang pinoprotektahan ang lining ng iyong tiyan. Mga magagandang alternatives: kung hindi mo matiis ang sariwang bawang, ang aged garlic extract ay nag-aalok ng isang mahusay na alternative. Ang aging process ay nagko-convert ng mga harsh na compound sa mas banayad na derivatives na nagbibigay ng benepisyo ng walang side effects. O subukan ang black garlic na fermented at doble ang antioxidant levels na nagbibigay sa iyo ng matamis na molasses-like na lasa. Tandaan, ang bawang ay isang malakas na gamot, ngunit tulad ng anumang gamot, maaari itong magpagaling o magpahamak depende sa kung paano mo ito ginagamit. Kapag ginamit ng wasto, ang bawang ay nananatiling isa sa pinakakapaki-pakinabang na pagkain ng kalikasan. Magsimula ng dahan-dahan, igalang ang kapangyarihan nito at laging isaalang-alang ang iyong individual na kalagayan sa kalusugan. Salamat sa pagsama sa amin ngayon. Gusto naming marinig ang iyong opinyon. Mag-iwan ng komento sa ibaba at ibahagi ang isang bagay na natutunan mo ngayon at kung paano mo ito gagamitin sa iyong buhay. Mahalaga sa amin ang iyong saloobin, kaya huwag magatubiling ibahagi ito. Ang pagbabasa ng iyong mga komento ay nagbibigay sa amin ng malaking motibasyon at inspirasyon. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nakatulong ito sa iyo, mangyaring i-like, mag-subscribe at i-share. Ang iyong suporta ay tutulong sa amin na makagawa pa ng mas maraming magandang content para sa iyo. Salamat sa panonood at sana ay makita ka ulit namin sa susunod na video.